Inisyu raw na temporary restraining order ng Supreme Court laban sa paglilipat ng uh, sinasabing halos ninety billion pesos na excess funds ng Philippine Health Insurance Corporation. Pinaboran at ikinalugod ng mga senador. May balita si Bombo J C Galvez.
Ikinalugod ng tatlong senador ang inisyu na Temporary Restraining Order ng Supreme Court laban sa paglilipat sa sinasabing halos ninety billion pesos excess funds ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth. Ayon kay Senator J V Ejercito, ang healthcare funds ay dapat na direktang ginagamit para sa health benefit ng mga miyembro ng PhilHealth. Hindi katanggap-tanggap anya na may malaking pondo ang hindi nagagamit ng PhilHealth habang marami sa mga Pilipino ang patuloy na nahihirapan sa kanilang gastusin sa ospital. Dapat anyang magpaliwanag ang ahensya sa mamamayang Pilipino para sa underspending na ito, lalo na kung ang mga pondong ito ay magagamit sana sa pagpapalawak ng mga health benefits, pagbabawas ng mga premium at pagsuporta sa mga higit na nangangailangan nito, ang mga mahihirap, senior citizens at persons with disabilities.
That's a very welcome development, no? Uh, of course, uh, as the principal sponsor and author of the Universal Healthcare Act, of course, I would like to give priority to the implementation of U H C, no? Uh, and a big, uh, a big factor in the success of its implementation is PhilHealth, no? Na because that's the primary agency that is tasked to implement the U H C. And um, ang ano rito kasi, ang naging, naging controversial tong eighty-nine billion na that was declared as an excess funds, although nandun kasi sa uh, G A A that uh, the, the Department of Finance may tap uh, excess funds of G O C Cs and other agencies for other priority programs. But for me, um, it's already I, uh, it's in the law that uh, the funds should be used solely for the benefit of the members.
Naniniwala naman si Pimentel na dapat itrato na sagrado ang pondo ng PhilHealth dahil ito'y mula sa kontribusyon ng mga miyembro. Samantala, para naman kay Senador Christopher Bong Go, ang desisyon ng Korte Suprema anya ay naayon sa kanyang patuloy na panawagan na pangalagaan ang mga pondong inilaan para sa pangangalagang pangkalusugan. Nagpasalamat ang senador sa Korte sa pakikinig sa mga alalahanin na iniharap sa mga pagdinig ng Senate Committee on Health na kinabibilangan ng mga testimonya mula sa mga ordinaryong Pilipino na ipinanawagan ng pangangailangan panatilihin ang mga pondong ito sa loob ng PhilHealth upang matugunan ang mga critical health issues. Iginiit ng senador ang kanyang paninindigan na ang sobrang pondo ng PhilHealth ay dapat gamitin para mapahusay ang mga healthcare packages, bawasan ang out-of-pocket expenses at mag-introduce ng mga bagong benefit programs na naglalayong tugunan ang pangangailangan ng mga Pilipino.
This is one big win for the Filipino people. Sulit ang ating pangungulit We thank the Supreme Court for heeding the calls for temporarily stop the illegal and immoral transfer of health funds from PhilHealth to finance uh, projects unrelated to the health and wellness of our people. Ang pondo po ng PhilHealth ay para sa health. Bilang chairperson ng Senate Committee on Health, taos-puso po ang aking pasasalamat sa Korte Suprema na nakinig sa ating mga panawagan. Nagpapasalamat din po ako lalo na sa ordinaryong Pilipinong binigyan natin ng pagkakataong gamitin ang nakaraang apat na Senate Committee on Health hearings upang ilabas at marinig ng gobyerno ang kanilang mga hinaing hinggil sa isyong ito.
Inilabas ang T R O matapos mailipat sa Treasury ang sixty billion pesos na pondo ng PhilHealth sa tatlong tranches mula Mayo. Ang ikaapat at huling tranche na nagkakahalaga ng twenty-nine point nine billion pesos ay nakatakdang ilipat sa Treasury sa Nobyembre. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J C Galvez nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio, Bombo!